Okay guys, uh, good afternoon sa inyo. Nandito naman si Papa Lon sa Phase two. Maglalakad tayo. Ang dami pa rin pala basura dito, oh. Ayan. Ganda ng view dito, oh. Sarap ng kamaliwalas yung panahon ngayon. Ayan. Pero ang daming basura pa rin pala nakasampa dito sa Phase two. Tingnan natin dito sa kabila. Uh, maglakad-lakad tayo dito. Kasi galing ako dyan mga guys. Galing ako doon sa kabila. Kasi uh, dito tayo nag-start tapos papunta tayo doon sa Phase three. Ay, pakita natin sa inyo. Ayan oh, daming mga basura oh. Oh, ayan oh. Gawa ng pagbagyo yan. Dito tayo sa Phase two, ang Manila Bay. Ayan mga guys, daming mga basura oh. So pansin nyo yan, di ba? Kaya galing ako dyan, dyan sa kabila, tawid lang ako. Pumunta na ako doon sa kabila para mag-start sa ating pagbablog. Ayan. Ganda ng mga view dito, mahangin oh. Ayan oh, ganda ng building oh. Bagong pintura. Ah, grabe, ang dami din pala dito ng basura oh. Ayan mga guys oh. Tambak na ko no. Mga styro sa mga plastic. Gawa nga ng pagbagyo nito, mga nakarang linggo, uh, mga nakarang linggo, uh, araw, ng linggo. Ayan. Ang dami. Nagsampahan pala dito. Kasi kahapon nandun lang tayo sa phase one. Ay, di, ngayon, dito tayo nag-umpisa sa phase two. Papunta tayo doon sa phase three. Grabe, ang ganda. Ang ganda ng view. Kaya ang dami mga basura. Pero pag nalinisan naman yan mga guys, wala naman yan. Maubos naman yan. Kagaya yan, oh. Dami basura, oh. Sa gilid, oh. Ayan, oh, mga styro. Ayan, ambak. Oh, di ba? Ganyan lang yan. Lakad tayo dito. Daming basura. Ang ganda ng view maglakad dito, oh. Dito, maganda dito, malinis ang dito. Yung dinadaanan natin, nilalakaran.
Nasa ang dami mga, pu- ang mga puno sa niyog. Ang ganda tingnan, mga view niya. Baywalk na baywalk talaga. Ayan yung mga... Oy, nasunog pala tong kanto, oh. Ito, oh. Oh. Ayan, oh. Sunog pala. Grabe. Nasunog yung boya. Dito naman tayo guys, oh. Tingnan yung mga... Ito ang talisay kasi ito sa amin guys, kinakain ng buto niyan. Ayan, ang dami pala mga basura din, oh. Kala ko doon lang sa phase one. Ayan. Ang ganda ng mga view dito. Sarap maglakad, oh. Kasi kahit mainit, eh, masarap. Dahil mahangin. Ayan, oh, naka, naka mga kahoy, oh, ang dami. Oh, di ba? Mga kahoy. Tapos ayun, oh. Halos pala dito. Puro may mga basura. Gawa nga ng pagbagyo. Ayan mga guys, oh. Ayan, mga nakasako, oh. Sako na yung mga basura. Tambak din. <laughs> May buntis. <laughs> Ayan, oh. Diba? Linisan nila yung mga pasan na mababa pa pero namumulaklak na. Ito maganda kasi. Kaya lang kasi maliliit kasi yan pag uh, depende yan sa uh, buko. Mga niyog, depende sa variety. Ang ganda, sarap ng hangin. Ang lamig. Sarap ng dapi ng hangin. Yung hampas ng hangin sa katawan natin. Napakasarap. Hindi siya, hindi siya mainit.
Ayan yung pusa, kumakain po, oh. Kumakain ng pansit. Ayan, dito, wala, walang basura dito guys, oh. Ayan. Ayan yung phase three sa kabila kasi. Ayan. Ayan. Diba? Traffic, oh. Oy! Ayan. Si Tropang Bisaya. Ayan mga guys, oh. Ayan. Ang ganda. Ayan, nakago na. Ayan, mga gwardiya dito. Ayan, mga nakago. Ayan mga guys, papunta tayo dyan. Ayan mga guys, oh. Pakita natin sa inyo dito. Ayan yung mga basura dito na mga nakasako na nga eh. Ayan. Oh, grabe. Ang daming basura dito. Tambak. Ayan, ito yung mga kahoy, oh. Ang dami. Pwede pang gatong ito mga guys eh. Mga kahoy. Saka kawayan. Ayan, oh. Tambak ng basura dito. Ito, ayan. Grabe. Diba? Pansin nyo. Grabe ang basura. Ang dami. Ayan. Ayan yung mga basura dito. Naka-tambak. Ah, lumulutang din dito sa gilid. Pero ma nandito na yung mga basura na iba, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung mga kababayan na mangingisda. Saka naman sa kanyang bangka. Ayan yung mga basura nandito. Ayan, oh, ah, kumbaga nag, may naglinis na pala dito. Tinabi na nila yung mga basura dyan kasi nakasako na, oh. Oh, di ba?
Okay guys, uh, patuloy ko na to sa lahat ng ating mga subscriber. Maraming salamat sa inyo. Uh, hanggang dito na lang muna. Ingat po at God bless. Bye-bye.